God is good.
Biyayang itinuturing ng ilang O F Ws na mapabilang sa isandaang parishioners mula Kuwait na lilipad sa Abu Dhabi para sa misa ng Santo Papa.
Very happy po and uh, this is a very thankful, uh, it's a privilege for us.
Sa Doha, may one hundred forty-five delegates na iba't ibang lahi ang dadalo rin sa misa ni Pope Francis.
I'm excited to see the Pope, to hear his message.
Sa Dubai, puspusan ngayon ang paghahanda ng mga lay ministers na tutulong sa pagbibigay ng Holy Communion sa may one hundred thirty-five thousand na dadalo sa misa sa Martes. Isa sa mga lay ministers si Jimmy na nag-kidney transplant anim buwan nang nakaraan.
Inisip ko, uh, hindi ako dapat matakot kasi ang sinaserve ko dito, si Lord.
Sa Abu Dhabi naman, kasama ang mga Pinoy sa mga pumila sa Saint Therese Church para makakuha ng tiket sa misa. Handang-handa na rin ang National Media Council ng Abu Dhabi sa pagtanggap at pagtulong sa higit pitong daang international media na magko-cover sa makasaysayang pagbisita ni Pope Francis. Nakatakdang dumating si Pope Francis ngayong alas diyes ng gabi dito sa Abu Dhabi, Lunes alas dos ng madaling araw sa Pilipinas. Maxi Santiago, A B S C B N News, Abu Dhabi.